Hello, magandang gabi pong muli sa ating lahat. Ngayon po ay isa na namang ritual ang ating ituturo sa inyo. Ito pong ritual na ito ay para po sa ating mga partner na matitigas ang puso. Yun bang ang iyo bang mga partner ay sobrang tigas ng kalooban or sobrang tigas ng puso or masyadong mataas ang pride? Ito ay isang magandang ritual para sa kanya. Yun bang kahit halos nagmamakaawa ka na ay parang binabaliwala ka pa rin niya? Subukan mo ito. Ngunit bago po tayo gumawa nito, muli ko pong paalala, lagi ko po itong sinasabi, na kapag tayo ay walang tiwala sa mga ganitong klase ng mga ritual or anumang ating mga tinuturo dito, ay wag na lamang po ninyo itong gawin sapagkat kayo din po ay wala din pong mangyayari. Para po lamang ito sa may mga taong positibo, 100% ang paniniwala dito. Ngunit kung kayo po ay mga may pagdududa at hindi naniniwala sa mga ganito, i-skip na lamang po ninyo ang ating video sapagkat wala din pong mangyayari. Ngunit kung kayo ay may tiwala dito, tara at atin itong gawin, lalo na kung kayo ay may problema sa inyong mga partner na matitigas ang mga puso or matataas ang pride. Okay, gagawin po natin ito ng kahit anong araw sa gabi. Gagawin po natin ito ng kahit anong araw, basta po sa gabi. So halimbawa, Martes, Biyernes, Sabado, Linggo, kahit basta alin man po sa mga araw na yan, basta sa gabi po. Anong oras po ba sa gabi, ma'am? Bago po tayo matulog, ay pwedeng-pwede natin itong gawin. Kung anong oras ka man natutulog sa gabi, ay pwedeng-pwede natin itong gawin. Ang kailangan lamang po natin dito ay puting malinis na papel at pulang ballpen. Yun po lamang ang ating kailangan dito. At syempre, ang ating konsentrasyon sa taong ating gagawan ng ritual na ito. Okay. Unang-una po, kuhanin mo ang ating puting papel. Ang ating puting papel at ang pulang ballpen. Pagkatapos ay isulat mo dito ang kanyang kumpletong pangalan at kung alam mo ang kanyang kapanganakan ay mas mainam. Ang kanyang pangalan ng 7 beses. So halimbawa siya si Juan Felipe. Tapos, Juan Felipe, ipinanganak si Juan Felipe noong March 10, 1978. Ayan. Juan Felipe, pinanganak Juan Felipe, ipinanganak noong March 10, 1978. 7 beses mo itong isulat hanggang sa masulat mo ng 7 beses ang kanyang pangalan dito sa ating papel. Pagkatapos ay itupi mo ang ating papel ng 3 beses. So, isa, Dalawa, tatlo. So ayan, pag natupi na natin ito ng tatlong beses, papasok po ito sa atin, ay pwede pa po natin itong itupi ng pagganito. Ayan. Pagkatapos mo itong maitupi, ay ilagay mo ito sa parte ng iyong katawan. Yung nakadikit lamang sa iyong katawan, wag mo itong ilayo sa iyo. Halimbawa, sa ilalim ng inyong mga, kung saan kayo naglalagay ng pera, lalo na sa mga kababaihan, bawal pong banggitin, kaya ilagay mo ito. Halimbawa, dito, ilalagay natin ito dito, or ilalagay natin ito sa ating bulsa. Basta dapat po, ang papel na ito ay nakadikit lamang sa inyong mga katawan. Okay po? Pagkatapos po, ayan, pagkatapos mo po nitong mailagay sa iyong katawan, ay lumabas ka sa labas ng inyong bahay. Maghanap ka ng lugar kung saan natatamaan ka ng hangin. Dapat ay natatamaan ka ng hangin. Pagkatapos, habang natatamaan ka ng hangin, ay kuhanin mo ang papel. Kuhanin mo ang papel dito at hawakan mo ito sa iyong mga kamay. Hawakan mo ganyan sa iyong mga kamay at bagkasin mo ang kanyang pangalan. Ating sinulat, halimbawa, siya ay si Juan Felipe. Juan Felipe. Babanggitin mo ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Halimbawa, siya ay sobrang matigas ang puso, wala nang hindi ka na pinapakinggan. Juan Felipe, ang iyong puso ay magiging malambot para sa akin. Ikaw ay makikinig sa aking sasabihin. Ayan. Juan Felipe, ang iyong puso ay lalambot para sa akin. Ikaw ay makikinig sa lahat ng aking sasabihin. Pitong pangalan mong banggitin ang kanyang, pitong beses mong banggitin ang kanyang pangalan, kasunod nito ang iyong kahilingan. Pagkatapos ng kanyang pangalan, kahilingan, pangalan ulit, kahilingan ng pitong beses. Okay. Pagkatapos po nito, ay muli mong itupi ang ating papel at saka mo ito muling ilagay sa loob ng inyong, kung saan nyo ito kinuha kanina. Pero dapat ay hindi ito nakadikit, nakalayo sa inyong mga katawan. Kung maliligo kayo ay pwede naman natin itong tanggalin. Yun ay pagkatapos nating maligo ay idikit natin muli ito sa ating katawan. Pagkatapos, di ba, tapos na tayo, matutulog na tayo. Bago tayo matulog ay hawakan mo muli ang ating papel at pakaisipin mo na lang ang taong ito. Pakaisipin mo ang taong ito. Sa isip mo lamang ay bigkasin mo ang kanyang pangalan at muli mong bigkasin ang iyong kahilingan muli ng pitong beses. Pagkatapos ay ilagay mo ito sa ilalim ng punda ng iyong unan. Kinabukasan ay kuhanin mo ito ulit pagkagising mo at ilagay mo muli ito sa lugar na nakadikit lamang sa ating mga katawan. Huwag mo itong ihiwalay sa iyong katawan.
Kinagabihan ay muli kang lumabas ng bahay at muling usalin ang kanyang pangalan at kahilingan at pagkatapos gawin muli ang paghiling bago tayo matulog. Gagawin mo ito ng sunod-sunod na 7 gabi. Gagawin mo ito ng sunod-sunod na 7 gabi. So dapat 7 gabi mo itong nagagawa sunod-sunod. Dapat po ay walang laktaw upang ang ating kahilingan ay magkakaroon ng katuparan. Pagkatapos po ng 7 gabi ay itago mo lamang ang papel na ito hanggang sa magparamdam na ang taong ito or lumambot na ang kanyang puso. Pagramdam mong malambot na ang kanyang puso, ay maaari na natin itong ibaon sa lupa. Pwede natin ibaon sa lupa or maaari naman na lang natin itong itago. Okay po. So halimbawa, ibabaon mo ito sa paso. Sa paso kung saan may halaman. Mas maganda kung sa paso na may lumalagong halaman or kaya naman ay sa isang puno na matayog upang magpatuloy ang kanyang pagkalambot ng kanyang puso sa inyo at ang kanyang pakikinig sa iyo. So ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat.